Ano bang pag-usapan ko sa inyo?
Eh, tumagay ka kahit isa lang. Tuma-
Gagamot kasi siya.
Ako naman sa'yo, boss eh.
Gagamot kasi.
Sabi ko na, gigamot ako eh.
Ano, ano yan?
Ay, sir.
Ay, sir, kayo pala.
Minsan,
Sir,
Kailangan ko.
Ay, ay, ay.
Ay, ikaw, andyan ka na naman ah. Suplado ka naman talaga. Ano bang problema mo sa akin?
Oh, ayaw mo mag...
Napakasuplado mo.
Okay ka. Ayaw tumagay eh.
Tumagay ka.
hindi ako minom, boss eh.
Ah, hindi pwede yan.
Di ba sabi ko sa karaan, masaya pakiramdam mo, paos na ako.
Wala tayo gusto buhusan na naman ah.
Hindi pwede yan.
Baka hindi mo, di, di ka pa rin nadala ah. Baka gusto mong,
Parang ano ba ganyan, boss? Iba sinasabi ko sa karaan, iba sa pakiramdam ko nga. Ako napapaos na ako eh. Ano bang pag-usapan ko sa inyo?
eh, tumagay ka kahit isa lang. Tuma-
Gagamot kasi siya.
Ako naman sa'yo, boss eh. Sabi ko na, gigamot ako eh.
Ano, ano yan?
Ay, sir.
Ay, sir, kayo pala.
Minsan,
Ay, sir.
Ay, sir, kayo wala.
Ay, sir, kayo pala.
Ano, sir? Ano ba?
Ano?
Ay.
Pinsan ko to, anong ginawa niyo sa pinsan?
Ah, pinsan niyo ba?
Ay, bisa niyo, sir.
Pambihira naman kayo.
Ay, hindi na ako nakilala eh.
Oh. Pinsan ko to bagong lipat, kilalanin niyo. Muna bago niyo.
Ay, hindi ka. Hindi naman kasi yan nagpapakilala sa amin eh, kung sino siya eh.
Hindi, amin lang naman eh. Gusto lang namin siya pakisamahan eh.
Oo.
Ayaw naman talaga nung
ah, alam mo kasi nakaraan pinsan, pumunta ko doon kami doon ni Missus Ayun, namalik sana kami. Eh, binusa nila ako ng G nakaraan din.
Bisa mo pala yan?
Ay, sunod, huwag kayong dire-diretso sita ng sita kung sino-sino. Bagong lipat to dito sa lugar niyo.
Pasensya na sir, hindi namin nakilala eh.
Buti-buti na lang napuntahan ako, titingnan niyo. Kukunti pa nga lang tinago niya, ganyan na agad yung mga. Ay, insan, anong gagawin natin? Dadalhin natin sa ano to? Dadamputin natin?
Ah, huwag na sir.
Sir, sir,
Tawag ako ng ano?
Ay, huwag na sir.
huwag naman sir, mawag sa akin, sir.
Boss, boss, pasensya na. Hindi namin
Marami ko anak, sir.
Wala ko, sige na,
namin alam eh. Hindi
Marami ko anak. Mawag
sa sunod, mag...
namin alam na kamag-anak niyo pala yan eh.
Hindi kasi nakaraan po.
Oo, sir.
Pasensya na, boss.
Oo.
Sinabi ko na sa inyo na nagagamot siya.
Pasensya na sir. Oo. Ay.
Kaya nakiusap na ako na nakaraan na huwag niyang pilitin kasi nagagamot.
Ah, ganun ba?
Masama yung pakiramdam.
Eh kasi sir, parang suplado
Ah, ate,
Eh
kasi nakaraan eh.
ate, pasensya na, ate, pasensya.
ngayon, eh, inulit niyo pa ulit.
Ah, mali ako, mali ako, pasensya na. Busing, busing, pasensya na.
Kasi sorry, boss. Oh, kasi,
Ang init kasi lagi ng ulo mo eh.
Di, nada, nadadala lang ako, busing, nadadala lang ako. Eh, medyo, pasensya na.
kasi hindi mo kasi sa ganyan na kapag hindi ka uminom, hindi ka marunong makisama sa kapwa mo, di ba? Saan? Kasi masama pakiramdam ko nga.
Okay na ako, lasing na ako.
Kung hindi naman sa pakiramdam, magtagay naman ako, mabigay pa nga sana ako.
Sir, pasensya na.
Mabait, mabait ang pinsan mo. Bakit ito pinagtitripan?
Oo nga.
Huwag na nang... Talaga naman itong mga to.
Nadadala ako sa kantyaw ni, kantyaw ni Rigor.
Kursunadahan lang, nakursunadahan lang ba?
Nadadala lang
Grabe mo.
Insan,
ako, sir.
Ako na naman.
ito kasi mga ito, insan. Ito yung mga sigaw dito sa lugar natin.
Ibigay pala eh.
Kaya, baka naman hindi mo pinakasama. Ano ba kailangan nyo kanina?
Huwag kang magturo.
Bakit
Hindi, papainumin sana namin.
Kailangan lang namin ng
Oo.
di pampulutan
pampulutan sana eh.
Eh, para kasi walang nakikita eh.
lang naman pala eh.
Dire-diretso ba naman parang
Hindi siya nagsabi
Dire-diretso lagi.
Eh, hindi kayo man nagsabi kanina na pampulutan pala
kayo ng pampulutan eh.
Wala sir, eh,
Pulutan lang naman pala yun.
kailangan niyo.
Oo.
buti nandito sir.
Ay, buti na lang, hindi ako tumawag ng balo.
Nakakaya, nakakaya kasi, sir eh.
Oo nga. nga.
Eh,
Boss, pasensya na
O sige
Wala, susunod na.
talaga.
na, oh, salamat, salamat.
Oo, sa ulitin.
Ano?
Ayun, sir. Tara, uwi na tayo.
Oo, balik.
O sige, kumalik mo na kami ni Missus Ano, at least, at least.
O sige te, pasensya na ah.
ay, bossing, pasensya ka na. Ah, madam.
Oh, sa, ano rin?
Kaya tayo mas susunod sa araw ah.
Sunod, sige, magkano, sige na tayo.
Magpagaling, magpagaling ka muna sa lalamunan.
Pagaling ka muna, oo.
Ang pagaling na ako, magkano sa inyo mga inuman.
Sige.
Ha? Salamat, salamat sa inyo.
Sir, pasensya na sir.
Yun ang ulit niya, trupa.
Oo, sir, oo.
Pinalo na to si Ilong Her eh.
Siga kasi itong mga to eh. Alam mo na, saka magkinaginom kayo doon kayo sa loob ng bahay, huwag dito sa daanan na kalsada.
Oh, mainit kasi sir dun eh.
Mainit, mainit sir sa loob.
Eh, presko ba? Presko. Sir, pasensya, pasensya na, sir.
O paano? O, huwag na ulitin.
Pasensya na talaga.
Ah, come here.
Ito, mainit lagi ulo nito eh.
Ah, sige. Sige sir, pasensya, pasensya po.